He took me back to East Atlanta, na-na-na nah. hello guys magluluto na naman po ako ng yellow pin sinabawang yellow pin guys ito po guys oh, yan yellow pin sinabawang lang po yan sa luya guys tapos ilagyan natin ng gulay yan let's go guys yan guys naka ready na po lahat may gulay pa guys Ayawang yellow pin yan po, may luya. Kamati, saka sibuyas. Ito so guys. Handa natin yung kawali na may tubig guys. Malapit na pong kumulo, lagyan po na natin ng konting asin. Yan guys. Hulog na rin po natin tong sibuyas luya at kamatis yan guys basic lang to guys ala tinola sabi nila na isda gusto nyong makahigop ng sabaw guys na madalian ganito na lang pong gagawin nyo napaka basic lang po to guys yan mabilis ang loto po guys yan pangalapit ng kumulo na guys siyempre ulog na natin tong sariwang yellow pin yan po guys bye diba, guys napaka basic lang po Yan guys, so takpan natin guys para madaling maluto guys. Yan. Ngayon lang po siya guys, di ba? Hintayin ko po siyang kumulo guys, tapos mamaya ihulog natin yung gulay. Ito po yung gulay. Yan. Yan. guys, malapit lang po yung maluto. Yung yellow pin. Kumulo na guys ang bango sariwa kasing yellow pin guys sarap umigop ng sabaw nito basic lang diba guys maya maya guys iulog natin yung gulay ito po guys yan iulog na po natin tong daun ng kamoti guys talbos yan masustansya guys may kasama na pong okra diba guys lalong sasarap po yung sabaw nya kasi may gulay alatinolang isda guys sa luya yun guys pumulo eh, na maya maya yan guys luto na po yan guys bango guys higup tayo ng sabaw guys sarap nito kasi sariwang yellow pin guys tikpan po natin okay na yung timpla nice guys tamang tamang timpla Let's go. Pinasaludoan kita. guys, luto na. Lagyan na natin sa mangkok guys. Yan, sarap pambigom ng sabaw guys. Mainit-init pa. Masustansya to guys kasi may gulay siya, may okra pa. Talbos ng kamote. Napaka basic lang guys, di ba? Mabilis ang luto po. Ganito na lang po gawin nyo. Pag gusto nyo pong umigop ng sabaw, ng isda, yan. Yummy guys. Nagugutom na ako. Yan. Okay. Sarap ng sabaw na ito guys. Sariwang yellow pin. Napaka basic lang po di ba guys. Yan pong gagawin nyo pag nagmamadali po kayong gusto nyo umigop ng mait na sabaw ng sariwang isda. Yan guys. Okay. Ito na po itsura ka lang guys napapatapan ka na yan hanap ka na agad ng sigurado ng kanin hehehe <laughs> yan po guys yamian yan guys sa mga nanonood dyan sa akin, guys maraming salamat po sa ulitin po thank you so much thanks for watching subscribe Rob's Vlog like and share